At eto na nga mga boss, no, yung ating sisiw na 4 days old. At ayan, meron tayong before and after mga boss, no. Bale yung pamamaraan na to, ginaya natin to sa Indiano at sinubukan natin i-experiment sa isang 4 days old mga boss, no. Maraming nagbigay ng komento na mas mainam pala to kapag yung sisiw mo is nasa 2 days old or halos kakapisa pa lang na napansin mo na na kabig daw yung mga daliri nila. Mas madali daw yung kumpara sa yan, may edad, medyo may edad siya, no? Ayan yung napanood natin mga boss, yung ginawa ng Indiano, kumuha siya ng makapal na papel at Mighty Bond mga boss. Ginawa niya is dinikit niya yung paa ng sisiw dun sa makapal na papel, tapos hinubugan niya ng parang pinakapaa, no? Hugis paa nung mismong sisiw mga boss. Maraming nagbigay ng komento at suggestion, no? Maraming gumagawa pero iba-iba yung kanilang pamamaraan. Maaari daw yung tingting tapos tape. Meron naman na paper, kahit paper tape lang daw. At si Sir Jonathan is gawa naman siya sa plastic. Medyo matigas na plastic tapos hubog din siya ng parang paa ng sisiw. So ito yung update natin mga boss, no? After 8 days, 4 days pala. So 4 na araw, medyo natatanggal na kasi yung ano niya, yung nilagay natin. At wala na siyang kasama dyan mga boss, medyo stress na siya. Isang araw halos lagi siyang umiiyak. No, hindi siya sanay, hinahanap niya yung mga kasama niya kasi na-out na natin yung mga kasamahan niyan. At medyo stress siya. Tapos, ayan na nga mga boss, inalis na natin. At sinubukan, no. Hindi ko na rin siya binigay dun sa kumuha, gawa ng gusto ko rin makita yung resulta nung ano natin mga boss, no. Pwede rin kasi makatulong yun, lalo sa mga backyard breeder na konti lang yung mga palabas nila, no. Tas makakabig pa yung daliri. So ayan siya mga boss, okay na siya. Ayan na, maraming salamat po. Ayan na, sa suporta. Ingat po kayo palagi mga boss.